Yun na guys, uh, testingin na natin tong ating binubuong uh, paniksay C O two airgun. Ayan, nakakabit na yung kanyang uh, barrel. At kumpleto na rin tong hammer uh, trigger assembly. Subukan natin kung maganda siyang pumutok. Ayun guys, at okay na okay na siya.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ayan na guys, at uh, part two na tayo ng ating uh, D I Y uh, paniksay C O two airgun. Ayan, kung mapapansin nyo, nahinang ko na tong ano, pinakang uh, barrel niya. Ayan oh, nahinang ko na, ginamitan ko yan ng uh, Nicolite. Ayan. Hanggang doon sa kabila, okay na yan, nahinang ko na yan, paikot. At wala na yan singaw. At nakabitan ko na rin yan ng uh, iron sight. Ayan, yung uh, rear sight niya. Ayan. Ginawa ko lang yan dun sa mga scrap kong ano, stainless. Ito yun guys, so uh, mano-mano lang yan. Uh, ginuhitan ko tapos ginrinder ko. Ayan, yan ang naging uh, resulta niyan. Yan ay kakabit nating rear sight dun sa ating ginagawa. E dito yan ang galing sa mga tira-tira kong uh, stainless na plancha o plain sheet ang tawag. Ayan. Tiyagaan lang guys at uh, wala tayong budget na bili tayo ng bili. At yan na guys, yun nung naikabit na. Tapos ito naman yung sa harapan, yung uh, front sight niya. Yan, yari yan sa stainless na flat bar. Ganyan ang itsura niyan guys. At uh, yan oh. Mamaya ay papalis na lang natin yan. Bale, ito yung ginamit ko dyan na flat bar. Ganun lang din guys, uh, guhitan nyo ng design na gusto nyo, tapos katingin nyo ng cutting disc. Pagtapos naman natin to sa taas guys, ito naman ang isusunod natin gawin, yung stopper nitong spring ng ano, hammer. Ito ang gagamitin ko dyan, ano, uh, engineering plastic to. Patibay na klase ito ng plastic. Ayan, bali magkasinlaki naman sila ng ano. Gagawa na lang natin siya ng forma para maipasok natin yan sa loob. At uh, malagyan na rin natin ng butas, tas malagyan natin ng pin. Sige guys, at gagawin na natin. Ayan, at uh, isalang na natin tong engineering plastic dito sa machine para makapagsimula na tayong iporma yung ating gagawin.
Ayan, higpitan lang natin. Tapos kumuha tayo ng ano, caliper at uh, sukatin natin yung haba ng ating gagawing pyesa. Yan, siguro mga eleven millimeters pwede na yan. Gagamitin ko pala itong kadugsong nung pinagputulan ko na yan para makuha ko yung tamang sukat nung butas sa loob. At yan na guys, start na tayo. Bawasan lang natin yung uh, pinakandulo nito para pantay. Yan. Para makapagsimula tayong ng uh, sukat. At uh, sukatan natin siya nung uh, kailangang haba. Markahan lang natin muna. At i-double check natin kung tama na ba yung ating sukat. Yan. Pag uh, ayos na yung sukat natin ay uh, paikutin na natin ito ulit at uh, babawasan natin yung taba niya para pumasok siya doon sa tubo na ating paglalagyan. Yang binabawasan nating ano na yan, part, yan yung papasok doon sa pinakang loob ng uh, tubo na housing ng spring ng ating hammer. Yan, bawasan lang natin, tapos sukatin natin yung tubo. Ayan, kung malaki pa, bawasan ulit natin. Unti-unti lang ang pagbawas natin hanggang sa makuha natin yung tamang laki niya na pumasok siya doon sa ating tubong paglalagyan. Yan. At kapag ka nakuha na natin yung laki niya, puputulin naman natin to. Tapos binaligtad ko na to at uh, kukortehan ko yung kabilang dulo niya. Medyo gagawin natin medyo pabilog siya ng konti para hindi naman siya nakakanto. At yan na guys, uh, tapos na. Yan yung ginawa kong plug o pantakip dun sa ating lagayan ng spring. Ayan, ginawa ko siyang medyo ano, parang uh, mushroom. At yan guys, susukatin na natin dito sa ating paglalagyan. Ayan, pasok na natin sa loob. Ayan, ayos naman yung kanyang sukat. Pagkatapos niyan ay uh, bubutasan natin yan ng uh, barena. Uh, gagamitin ko lang tong ano ko, uh, portable kasi malambot naman yan butasan at uh, yan naman ay engineering plastic lang. Kaya kayang-kayang butasin yan itong ating portable na drill.
Ayan, dahan-dahan nating butasin hanggang sa mapatagos natin doon sa kabilang butas. Yan. Okay na yan guys. Sunod naman natin gagawin ay itong kanyang valve o yung pinakang firing pin. Papalitan ko yan kasi ano, medyo maliit yan. Lalagyan ko nito yung engineering plastic natin ay isa mas malaki ito. Yan yung nakalagay dito sa may puwitan ng ating baril. Yan yung nasa loob, yung pinapalo ng hammer para pumutok. Kasi kung mapapansin nyo, ayan o, yung tama nung pinakang labi nung valve masyadong nasa gilid. Kaya may tendensing bumigay agad yan kapag ka, ano, ginamit na. Masyado siyang napunta sa tabi o masyadong maliit kaya napunta sa gilid. Ah, bubutasan lang natin yung engineering plastic natin sa gitna para makakabitan na natin ng ano, yung pinakambakal niya na tatamaan ng ano, ating uh, hammer. Ayan, kakabit ko lang. At kapag naikabit na yan, pwede na nating putulin doon sa tamang haba niya para makapag-proceed na tayo sa susunod nating gagawin. Ayan, putol na siya. Ayan, babaliktarin lang natin yan at uh, saka ulit natin i-re-reface yung pinakang dulo niya. Kasi kailangan nating bawasan yung gilid din nito para pumasok siya dun sa pinakang loob ng ating tangke. Tapos susukatan natin yan nung lagayan nung ano, lagayan nung kanyang spring. Kasi may spring yan dyan sa loob na yan ang tumutulak dyan sa pinakang firing pin na yan para magsara siya doon sa pinakang valve housing. Yan, bawasan lang natin yung lagayan at sukatin natin yung spring. Ayan, pasok na siya. At sunod naman ay ano, i-re-reface natin yung kabilang dulo. Importante na mai-reface yan kasi kailangan pantay na pantay yan. Dahil yan yung nagsasara mismo dun sa valve at saka valve housing. Yan ang naglalapat. Ayan guys, ah, tapos na yung ating pinakang firing pin. At ah, sukat na rin siya dito sa ating tangke.
At yan na nga guys, kumpleto na yung ating mga pyesa ang ikakabit. Uh, sunod naman ay ipapakita ko sa inyo yung mga posisyon nito sa loob. Ayan, dyan yan nakalagay sa huli. Itong hawak ko na to, ito yung pinakang valve housing. Nakakabit na yung para dyan sa tangke na yan. Tapos ito naman yung firing pin. Kaya ko pinalitan ng mas malaki yung kanyang firing pin. Uh, dito makikita nyo rito. Ito yung nakakabit sa dati kong baril. Ayan o, kung makikita nyo, dahil nga maliit yung bilog nito at nasa tabi yung tama, bali parang namubusalsal siya habang tumatagal. Ayan o. Kaya pinalitan ko siya ng mas malaki para mas matibay at uh, mas mahaba ang buhay ng ating firing pin. Yun namang dulo nito ay meron itong nakalagay na spring. Kasi importante na walang blowback itong ating ginagawa dahil sa paniksay kailangan malakas yung pressure ng hangin na ating gagamitin. Tapos meron ako ditong stainless na washer at lalagyan ko yan ng o-ring. Ayan. Yung o-ring natin, importante na hakab yan dyan sa kanyang stem. Kaya makikita nyo, kapit na kapit siya. Pero kailangan din na nakakalaro siyang maayos dun sa stem kasi yan eh lalaro kapag ka pumuputok na, pinapalo ng hammer. Ayan, babalik siya dapat. Yan ay nakalapat dito sa ilalim ng ating valve housing. Diyan sa loob na yan, ayan sa may loob na yan. Yan, dyan yan lalapat para maselyuhan niya yung uh, paligid ng ating valve stem at hindi siya magkaroon ng blowback doon sa likod. Yung likod na yan guys, kung makikita nyo, zero zero ang ano yan, walang ka-clearance clearance yan. Pero dahil sa lakas ng pressure, eh nagkakaroon din yan ng blowback. At siyempre sa katagalan, yung uh, wear and tear niyan, luluwag yung butas niyan at uh, lalakas yung blowback. Kaya mas maganda na may o-ring. Ang kadugsong naman yan dito sa likod, yung spring, tapos itong pinakang post rod niya. Ayan, bakal lang yan na winildingan ko ng nut sa magkabilang dulo. Ayan, ganyan ang posisyon niyan. Yan ang pagkakasunod-sunod niyan. Tapos, dito naman sa kabilang dulo, papakita ko sa inyo yung pinakang intake port. Yan. Yan yung kanya intake port.
At ito yung kanyang pinakang lock nut. Ayan. Yung intake port na to guys, kaya kung mapapansin nyo, meron lang yung uh, groove. Ayan. Meron yung ukit dyan na lagayan ng o-ring. Tapos yung dulo naman yan, may butas yan. Dyan natin itotornilyo yung ating C O two tank kapag nagkakarga tayo ng C O two sa ating mga airgun. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo, meron niyang yan, kulay puti na yan. Ano rin yan, engineering plastic. Yan yung magiging seal kapag nagkakarga tayo ng C O two. Ito namang uh, makikita nyo tong pinakang parang nakabukol na yan. Yan ay sumasagka naman dito sa ating lock nut. Yung lock nut natin, meron din yung nakaumbok na ano, parte. Ayan, sa may dulo niya. Yan yung sumasagka dyan para hindi siya lumusot o tumalsik kapag uh, ikinabit natin sa ating baril. Yan ang magtatama yung dalawang yan. Ayan, makikita nyo yan. Oh. Hindi siya lalagpas kasi pareha silang may nakaumbok. At umiikot yung ating lock nut. Ito namang o-ring na to ay uh, iyan ang magsisilbing selyo dito sa ating dulo ng tangke. Yan. Kapag ipinasok natin dyan, uh, yung o-ring na yan ang lalapat para hindi magkaroon ng singaw papalabas yung ating ginagawang airgun. Yan, yun ang silbi nitong o-ring na to. Tapos yung dulo naman na yan guys, ayan, kung makikita nyo sa may parting dulo, yung nakaumbok na yan, yan naman ay tumatama naman dun sa ating pinakang seal ng ating intake port. Para din yung firing pin, pero ang kaibahan niyan ay meron yan ditong o-ring sa kanyang dulo. Yan. Kapag yan ay nakapasok dyan, lumalapat yung o-ring dun sa pinakang nakaumbok na labi na yon. Para kapag nagsalin tayo ng C O two, bubukas yan, itutulak siya ng pressure ng C O two, tapos pag puno na ay magsasara yan. Ganyan ang trabaho niyan. At hindi na lalabas yung ating ikinargang C O two doon sa ating airgun. Yun. Itinutulak naman yan itong push rod para mag-seal siya dyan sa kanyang intake port. Ayan na nga at uh, kompleto na yung ating mga parts sa loob, kaya ipapakita ko naman sa inyo kung uh, paano ito ikakabit. Itong valve housing ay hindi na ito kasama, pinakita ko lang yan kanina para maipakita ko sa inyo yung function ng ano, kanyang uh, o-ring para hindi magkaroon ng blowback. Bali, ito ang unang ikakabit dyan, yung firing pin kasama na yung spring, uh, washer tsaka o-ring. Tapos kakabit natin yan dito sa kanyang push rod.
At yan ay ipapasok natin dito sa ating pinakatangke. Papasok yan hanggang doon sa huli. At malalaman yung okay na yan kapag ka nakita nyo na lumusot na yung pinakang valve stem o yung ating tangkay ng ating firing pin. Ayan, makikita nyo kapag uh, yan ay lumusot na, ibig sabihin ay ayos na yan. Dito naman tayo sa parting dulo. Yan yung uh, nakakabit na yung kanyang uh, valve ng kanyang intake port. At sunod naman ay isasaksak natin tong uh, intake port. Ayan. Itutulak lang natin yan papasok, tapos iikutin natin tong kanyang lock nut para mapix na siya dyan. Ayan. Itutok lang natin sa baba yung kanyang kargahan ng C O two para pag nagkarga tayo mamaya ay madali. Ayan. I-align nyo lang sa ano, sentro pababa. Tapos higpitan nyo lang. Hand tight lang yan guys, kahit hindi nyo gagamitan ng liabe yan kasi ang nagsisil naman dyan ay yung o-ring. Pag naikabit na natin yan guys ay uh, pwede na tayong magkarga ng ating uh, C O two dito sa ating tangke para malaman natin kung wala siyang leak. Yan, higpitan lang natin yung tangke at pagka lumapat na yung pinakandulo niya doon sa kanyang seal na plastic ay buksan natin yung tangke para kumarga. At kapag nakargahan na natin ay uh, pwede na nating tanggalin itong ating uh, C O two tank. Subukan natin kung puputok na siya, paluin lang natin ng konti itong kanyang firing pin. At yan, makikita nyo ayan, sa dulo lumalabas na yung kanyang C O two. Ibig sabihin na gumagana ng tama yung ating mga parts na ikinabit. Yan guys, uh, idako naman tayo dito sa pagbuo ng kanyang uh, trigger and hammer assembly. Kakabit na natin yung mga parts niya. Tanggalin lang muna natin itong uh, plug na ating uh, kinabit at uh, isalpak na natin itong kanyang hammer. Itapat lang natin yung butas at uh, lagyan natin ng pin. Pagkatapos niyan ay isa, isunod na natin itong kanyang uh, trigger. Ganun lang din. Lagyan natin ng pin kapag uh, naitapat na dun sa butas. At uh, ilagay natin itong kanyang spring sa likod. Ayan. Yan yung spring na yan, yan yung tutulak dyan sa ating uh, trigger para bumabalik siya at uh, mahawakan niya yung ating hammer. Kasunod naman ay ilagay natin tong kanyang spring ng hammer dito sa tubo at ikabit na natin itong uh, plug na ating ginawa. Pagtapos ay isalpak na rin natin yung pinakang pin niya. Ayan. At yan nga ay okay na yung ating hammer and trigger assembly. Pwede na natin tong subukan kung puputok.
Yan, okay na guys. Pumuputok na siya. Sa susunod na upload ko guys ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano gawin yung kanyang uh, buttstock o yung kanyang kulata. Katulad yan nung aking uh, ginagamit na airgun. Yan ang pinapagawa nung ano, may-ari nito. Ganyan ng design na gusto niyang ipagawa. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay sana ay mag-like ka sa aking video at uh, mag-subscribe sa aking channel. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa darating ko pang mga video. At uh, gusto ko rin palang magpasalamat dun sa mga bago nating kaibigan. Kay Ma'am Bernice ng Bernice Moment, kay Ads Hunter T V, kay Farmer Boy T V, at kay Pards Dwin ng Dubai. At sa lahat po ng nanonood ng aking mga video, maraming salamat po sa inyo. Kung gusto nyo pong mapanood na kung paano maggawa ng buttstock, ipapakita ko po dito yung dati kong upload dun sa una kong baril. Uh, panoorin nyo na lang po, ilalagay ko po dito sa hulihan ng ating video.